Shout mga kabraso. Ah, announcement naman tayo sa mga nag-i-entry dyan. Ah, mga idol, ah, kung pwede lang, ah, huwag kayong mag-comment, ah, mag-entry dun sa isang video ko lang. Mas maganda kung dun sa halos lahat ng video natin. Huwag nyo lang fokusan dun sa isang video natin. Mas maganda kung mag-comment kayo sa lahat ng video ko tsaka sa live. Ayun. Kasi baka mapila yung ibang ano natin, mapila yung ibang videos natin. Mas maganda kung mag ano mag-comment naman kayo dun sa ibang vid, vid, sa mga videos natin mga kabraso. Sa live, isa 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 na yun sa live natin. Ah, mamaya ah, mag o bukas ah, mag-video tayo uli. Ipakita natin yung era raffle natin sa twenty-eight kasi malapit na. Two weeks, two weeks, two weeks na lang. Kaya yon, good luck sa mananalo, sa nag-entry. Ah, salamat sa support. Thank you guys.